Formal rin nga ginpasakaan kang kaso ang sangka manugbulong sa banwa kang Belison. Sa ginfile nga kaso kang sangka ginikanan, angot sa ligar nga pagmolestya ni Fernando Macawili, temporaryo nagauli sa poblasyon Belison nga tumanda kang Makati City. Sa alegasyon kang trese anyos nga bata, nagtener dya sa balay kang manugbulong sa sulod kang sangka semana bangod sa ginabatyag na nga sakit sa anang kalawasan. Ugaring sa anang nanotaran nga iba rin ang ginahimo kang manugbulong sa anang kalawasan. Dya karon ang pahayag kang bata.
Daw kilala ko man mong to ang manugbulong ato kag may sara pa may contact number ako kana. Ti gin ano ginteksan ko, ginmangkot ko lang man nga manhaw sakit busong ko. Ti amo to nanawag tana nga ano kuno nga nga ano eh, nga ba ibal-an ako dya sa may balay kag idal-an sa balay da. Ay kano kung di kano nanda ako pagdala sa balay da, mapatay kano ako kag ginaswang kano ako. Ti amo to, uri ko kamaan to nga gindala nako sanda sa balay da, nga gasinggit-singgit ako. Kag pag ano sa may balay da, ginpabatang da ko sanda nga daw baratangan kag kag ginano kag gin gintustok nako kadarwa na ka lima, kag ginap-an kag ano kag gin ginkagat-kagat ang akon mga liog, mga busong. Amo to pagkasunod nga adlaw to, naabot raman ako nga sastay kada adlaw kada gabii lamang na atake ako permi. Amo to one amo gid to ang worst ko gid kang ano gid to ang Biyernes gid to kay ginano nako gin naghiyaw tanda kag daw ginutod raw ang ano ang ulo kang manok kag ginano kag gin ang ulo kang manok to daw ginkagat-kagat kang manugbulong ato kag ang mga dugo na ipano sa dahi ko ginkrusan, mga dapa-dapa ko ginpang ano ginpangkrusan man ni kadugo. Ti amo to pagsunod pa ito nga adlaw, nagyano naman tanda kang manok. Daw ginano to ang dugo na to, daw ginpainom man to kanakon ang dugo to pero hasta sa baba ko lang dangat pero wala ko gintulon kay kada <laughs> support. So kara amo to ambal na na pag ano pag pag di pa yan natapos yung atake mo na yan na na kailangan talaga sipsipin mo yung laway ko at pati yung dugo ko para at yung kaluluwa ko at yung kaluluwa ko bibigay ko sa'yo para hindi ka na matake.
Sa pahayag kang manugbulong, sabat sa akusasyon sa pagpasaka kang kaso, ana dya atubangon bangod insakto lang ang pamaagi kang anang pagpamulong.
Sa akin, wala akong kamalay-malay na binibigyan ako ng problema. Marami sa akin binibintang, unang-una sa anak niya. Tinulungan ko na yung anak niya. Pero anong ginawa sa akin, binaligtad nila ako. Pinatong-patong nila ang kaso ko rito. Pero wala akong kamalay-malay.
Meron daw kasong robbery, hold up, and murder, enforcer, akyat bahay, lahat. Ako, tumutulong lang ako. Hindi ako na, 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 nasamantala sa tao.
So, uh, ano ba yung ginawa mo sa bata? Bakit ang yung file ng pamilya, Republic Act ninety-one, uh, child abuse?
Dahil pinagsamantalahan ko raw yung anak, yung apo niya, yung Kande. Si Arlene, hindi makapagsalita dahil hindi ko alam kung sino ang nagsasabi. Pero hindi ko alam na marami na pala akong kaso raw.
May ginapreparar man ang testigo nga nagapamatuod sa anang binuhatan. Para sa Coop Patrol, Peter Saldivar.